Grabe naman ito. Kung hindi naaktuhan ng kamera ang mga pangyayaring ganito, ay mahirap na talagang paniwalaan. Mabuti na lamang at nakahanda ang mga tao na agad nilang nai-record ang pangyayari. Tulad na lamang ng jaguar na tinangay ang buwaya at ang pag-invade ng isang elepante sa isang grocery store dahil sa gutom. At iba pang pangyayaring eksaktong nakunan ng hindi inaasahan. Kaya tara at sama-sama nating panoorin kung ano-ano nga ba ito. Pangungunahan niyan ng mga baka na ito na habang silang dalawa ay naglalaban, bigla na lamang lumapit ang isa pa para sila'y awatin. Agad nitong sinuwag ang isa, kaya napatigil sila sa paglalaban. Ganito din ang sinapit ng isa pang baka na sinusubukan ding makipaglaban, kaya naman nabigyan siya ng leksyon para tumigil. Ano nga ba naman ang magagawa ng buwaya sa jaguar? Dahil kahit na nasa tubig pa sila, ay hinahunting sila ng mga ito. Ginagawa lamang nilang snack ang buwaya sa oras na mahuli nila. Sa isang zoo naman, bigla na lamang nagkainisan ang isang tigre at hyena sa pagitan ng kulungan. Kaya naman agad na pinuntahan ito ng tigre para atakihin. Nagpambuno naman silang dalawa. Ngunit walang nanalo. Pero kinalaunan ay napagtanto na hindi naman pala talaga sila magkaaway dahil magkababata pala ang tigre at hyena na ito. At iyon ay laban lamang ng magkababata. Sa isang bakuran naman sa Australia ay naaktuhan nila ang isang malaking python na tumatawid sa puno. Tinataya pang aabot ito ng 16 feet ang haba. Wala namang nasaktan o naapektuhan sa pangyayaring ito. Ganon din ang isang ito na habang isinasagawa ang podcast sa kalagitnaan ay bigla na lamang may isang ahas na lumabas mula sa kisame. Hindi niya ito napansin nung una, kaya napatawa na lamang ang mga kausap niya. Napatakbo ang taong ito sa takot na maabutan ng galit na galit na elepante. Mabuti na lamang at siya ay nakatakas sa paghabol nito. Maaaring nairita ang elepante sa pagpasok nito sa kanyang teritoryo. Heto pa na kung saan ay ang sasakyan na lamang ang umatras dahil sa pagpapalayas ng elepante sa kanila. Wala rin silang nagawa kundi ang magpaatras na lamang.
Sa ilalim naman ng dagat, hindi palaging beautiful view ang makikita dahil meron ding nakakagulat tulad ng isda na ito. Dahil habang lumalangoy pa siya ay kinakain na siya ng ibang predator. Dahil nga naman talo siya ay wala siyang magagawa kundi sundan ang kanyang katapusan. Dito, kaya naman ang sunfish ay ang isa sa isdang tinatawag na defenseless dahil sa wala itong magawa sa mga predator. Parang yung nauna ding video na kung saan ay buhay pa siya pero kinakain naman siya ng sea lion. Kaya kawawa din talaga sila.
You gotta get down there. Don't be scared.
Sa Brazil, may batang ginawang sasakyan ng isang baboy na para bang kabayo. Habang nakasakay siya dito ay hindi ito nagwawala at diretso lamang. Para bang nasanay na ang baboy sa ganitong paraan sa kanya. Eh kung ikaw kaya ang mapadpad sa lugar na ito, kung saan ay sobrang daming isda ang nagtatalunan na mukha nang nagpapahuli sa mga tao. Talagang ikaw na lamang ang mananawa. Sa isang beach, bigla na lamang nag-invade ang isang angkan ng mga wild pig o baboy ramo. Kala mo ay mga tao rin naman na nag-e-enjoy sa tabing dagat. Kung may matipuhan pa naman silang pagkain, ay talagang susugurin nila. Kaya tinawag silang invasive species. Katulad nito, na talaga namang matatakot ka na lang din kung sino ba ang kanilang aatakihin, kung dadaan lang ba or may susugurin talaga sila.
Gelmiş la bunlar buraya.
Allah'ım.
Kuşadası'nın göbeğinde. Allah sizi yiyeceğim.
Alam mo ba na napaka-territorial ng mga leon? Lalo pa at nagkasalubong ang landas ng magkaibang klan tulad ng ilang grupo ng mga male lion na ito na halos magrambulan na sa border dahil nagkainitan sila.
They're gonna break this fence. Check them.
Kaya naman sila ay talagang maituturing na hari ng kagubatan, lalo pa at kaya nilang tapatan ang ilang predator. Tulad ng leon na ito na kahit mag-isa lamang siya ay hindi niya inatrasan ang mga hyenang matatakaw na umaagaw ng kanyang pagkain. Yung sana ay dadaan lang sila, pero ito ang kanilang nadatnan at nakita sa daan. Animoy nag-aacrobatic na mga bayawak, pero naglalaban pala dahil sa teritoryo.
देख रहे हैं आप?
Hindi inaasahan ng operator na ito nang bigla niyang umpisahan ang trabaho na may makukuha pala siyang anaconda. Malaki at buhay pa ito, kaya naisip na lang niya na ilagay ito sa kabila para makasurvive pa. Yung namamangka ka lamang sa ilog, tapos na-encounter mo ang ganito na mukhang aatake sa isang maling galaw lamang ay maaaring maging katapusan na. Kakaiba naman ang isang ito na kung saan ay maging ang alagang llama ay pwedeng isakay sa taxi, at ito ay nangyayari lamang sa Peru na kung saan ay allowed din ang mga alagang hayop na ibiyahe kasama ng kanilang mga owner.
Kaya yan lang muna ang mga video natin ngayon. Ikaw, alin sa mga pangyayaring ito ang nagustuhan mo? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to. Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.
Jesus Christ.